Hoy, ano yan? Gusto nyo ata maging pataba dito sa niyog, ah. Roving muna tayo ngayon, mga buddy. Oh, tingnan nyo. Malapad to, buddy, hanggang doon pa yan. Ayan, oh. Yan. Baka may nakapasok na eh. Tingnan nyo, mga buddy, oh. O, di ba? Maganda. Yan ang mga view, buddy. Maganda ang view, di ba? Yan ang buhay dito sa bakanteng lote, buddy. Pagkadating mo sa umaga, no? Kakain ka, ro-roving, yan. Tapos pahinga ulit. Ganun lang. Kain, pahinga. Kain, pahinga, tulog, pahinga. Oh, di ba? <laughs> Ayos, buddy, no? Tapos, ikaw na. Bahala ka kung anong gusto mong gawin. Basta gawin mo yung trabaho mo. Yan. Pag nakarobing ka na dyan ay, ano pang gawin mo dyan? Bantayan mo na lang eh kung sinong papasok dyan. No? Huwag mong pabayaan ng iyong posting. Kahit patulog-tulog ka, bantayan mo pa rin. Huwag mong bantayan sa panaginip. <laughs> Baka pagising mo ay wala na yung binabantayan mo. Di ba? Pero ang totoo niyan, buddy, maganda talaga sa bakanteng lote. Ang kagandahan sa bakanteng lote, yun nga, lamang yung pahinga dito, no? Pero pag nagka-problema ka, ay, yari ka. Di ba? Ang mahirap lang dito, yung pinasok ka ng hindi mo alam. Yan ang mahirap dito, buddy. Kaya masasabi ko lang sa'yo, maging alerto ka habang naka-duty ka sa bakanteng lote. Hindi yung tulog mantika ka. Ha, buddy? <laughs> Yun lang, oh. Ipapakita ko si buddy, oh. Ang gandang view, oh. Mataas na yung mga bundok dyan, eh. Oh. Di ba? Oh, yun ang guard house ko, buddy, oh. Kita yung bubong. Di ba? Ano, buddy? Okay na kami dito sa bakanteng lote. Mahirap naman yung naka-aircon ka nga maghapon, sakit naman ng paa mo kakatayo. Eh dito, buddy, yun nga, fresh na fresh yung hangin. Sobra ka pa sa naka-aircon. <laughs> Ito, buddy, oh. Punta tayo dito banda, oh.
Oh, puro niyugan yan, buddy. Di ba? Di ba? Dito tayo, mga buddy, papakita ko sa inyo yung view dyan. O, yun, mga buddy, oh. Tingnan nyo, oh. Yun. Mababa lang mga ano dito, buddy, oh, mga niyog. Oh, pero huwag natin papakialaman yan, di sa atin yan eh. <laughs> Tingnan nyo, buddy, oh. Oh, maganda na yung mga tanawin dyan. Yan lang. Yan lang gawa dito. Roving. Ang buhay sa bakanteng lote ay roving, kain, tulog, roving. Yan. Yan ang <laughs> buhay dito. Pero huwag kang tulog mantika, ha. Buddy, ha. Huwag tulog mantika. Hoy, ano yan? Gusto nyo ata maging pataba dito sa niyog, ah. <laughs> Practice lang yun, buddy.